Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. Bagong kabanata sa pamumuno ng Kamara ang binuksan ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third matapos ang isang makasaysayang sesyon.
Ayon sa speaker, hindi lang ito pagtatapos, kundi panimula ng mas bukas at responsableng pamahalaan.
At kasunod ng pagpasa ng pambansang pondo, inilahad din ng House Speaker ang mga susunod na batas na prioridad ng Kongreso. Si Earl Tobias, una sa Balita Live.
Mga kasama, pinangako mismo ni House Speaker Faustino Bojie Dy na hindi natatapos ang kanilang trabaho sa pagpasa ng panukalang six point seven nine three trillion peso twenty twenty-six national budget.
Earl?
Yan ay para matiyak na talagang mapupunta sa dapat paglaanan ang bawat line items na inaprubahan nila. Sa kanyang adjournment speech, binigyang diin ni Speaker Dy na ang pinasa nilang budget ay simula pa lang ng isang mas bukas at mas malinis na pamamahala. Kung kaya naman sinikap nila na isapubliko ang ginawang pag-amyenda rito at, hin- at sinulit ang lahat na nakalaang panahon ng Kamara para mapagdebatehang maigi ang inaprobahang proposed twenty twenty-six national budget.
Ngunit ito ay malinaw na simula ng bagong hamon sa ating paglilingkod. Ang unang hakbang sa ating paglalakbay tungo sa isang tunay na budget ng bayan, bukas at tapat sa sambayanan. Isang budget na ginawa sa liwanag, hindi sa dilim, na pinagtuunan ng sapat na oras at ng ibabaw ang puso at ang ating isip. Hindi ang pangsariling interes.
Inanunsyo naman ng Speaker na sunod na agenda ng Kamara ang pagtalakay at pagpasa ng mga bagong LEDAC priority measures na produkto ng kamakailang pakikipagpulong ng Kamara kasama ang Ehekutibo. Ilan sa mga yan ang ay ang Rice Industry and Consumer Power Act, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Disaster Rice Fina- Disaster Risk Financing and Insuring Fr- Framework, Department of Water Resources Bill, National Land Use Bill, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Amendments, at pag-amyenda sa Bank Secrecy Law.
Lahat ng ito ay bahagi ng ating pangarap na maitaguyod ang isang matatag na ekonomiya, bukas para sa lahat at handang sumabay sa pagbabago ng panahon.
Mensahe naman ng Speaker sa taong bayan.
Kung meron pa po kaming pagkukulang, sige lang po, nandito lang po kami. Handa po kami makinig sa inyo. We'll never stop listening. Palaging bukas ang Kongreso para sa inyo.
Mga kasama, kahit naman na adjourned ang sesyon ng Kongreso ngayon, madalas ay meron talagang nangyayaring committee hearings. Yan ay para matiyak na talagang gumugulong pa rin yung trabaho ng Kamara at hindi madelay o maisalang ng nasa oras o nasa schedule ang lahat ng mga kailangang pagtalakayin na legislative measures sa mismong plenaryo ng Kamara oras na magbalik sesyon. Balik muna sa inyo.